Magmerienda tayo ti apple. Tantay. Lagyan natin ng suka. Isawsaw sa suka.
Mangan, guys.
Mangan. Ganito ang gawin natin pag walang ginagawa. Mag-isip ng pagkain para tumaba. Sa mga hindi nakakaalam ng ganitong pagkain, yan, tularan nyo kami, oh.
Lapit na ako.
Marami nang nakakaano yan eh. Nakakaalam yan. Pagkain na yan. May suka si Jane dito. Nanakawin ko yung suka niya.
Wala naman, akin yan.
Wala. <laughs> Ay, sa'yo pala to. Lagyan ko muna ng asin.
Magpakita.